Ng buhay, guys. So, um, share ko lang naman kung ano yung nangyari kanina about sa report namin. Kasi, ah, nakita niyo naman siguro yung upload ko, di ba? Na kung saan gumo- ginagawa ko yung visuals ko. So, share ko na nga pala kung ano yung nangyari nung reporting kanina. <coughs> Okay, so, so actually, um, actually, it went good, you know. Yun nga lang, di ko alam kung may naiintindihan yung mga klase ko sa mga tinuturo namin. <laughs> Yun lang. Pero, ay, angas talaga eh. Dami nagdadayaan dun sa amin. Lalo nung, ay hindi, di pala yun nung reporting namin. No? Iba palang reporting yun. Nagdaya, yun, nagdayaan kami. Napakaangas. So, ano nga ba yung nangyari kanina? Nung reporting namin? So, na-explain naman nila ng maayos yung mga reporter. Actually, hindi ako reporter. Uh, ako lang gumawa ng visuals namin. Well, di lang naman, di, di lang din naman ako nag-iisang gumawa ng visual. Meron din naman mga ibang gumawa ng visual. Hmm. Yung iba nga, sila, yung ibang ang reporter namin, sila na yung mismong gumawa ng visual nila. Ayun. So, <clears throat> tapos no, ayun nga, explain naman nila na maayos. Kasi magagaling naman yung mga reporter namin. Lalo na yung isa sa amin dun, magaling. Kaya niyang i-elaborate na maayos yung mga, so for example, yung isang idea, kaya niyang i-elaborate. Ma, gusto siya mag-explain. So, yun lang naman. Also, um, one of the things that I've, it's sa pinaka maganda na narinig ko is yung, it's actually, um, di naman talaga ako gumagawa ng mga visual eh. Pero, isa yun sa pin, sa, so, ngayon, is, is, ngayon, um, isa siya sa mga pinaka maganda kong nagawa. Yung kagabi, yung kagabi, yung in-upload ko sa inyo. Nakita, nakita niyo naman siguro yun, yung in-upload ko, di ba? Isa sa pinaka maganda kong nagawang visual sa buong report. Report namin. Kasi, nag-effort talaga ako doon. So, ginabi pa nga ako doon. Hindi pa nga ako natulog doon. Siguro mga two A M ako natulog nun eh.
Ano ba? So, it went good. Yes. Also, also nga pala, I might notice that I have a new haircut. Bagay sa akin yung haircut. Tingin nyo guys, um, mas bagay ba may balbas ako pala? Tingin ko mas bagay kasi mas nakaka, ay, parang mas masculine. Mas yung buhok ko, angas. Mas yung gupit ko, under, undercut. Actually, ngayon lang ako nag-undercut dati. Um, barbers lang ako ngayon, undercut. Undercut. Pero lang naman. So, sa ngayon din, i-announce ko rin nga pala guys, ano yung magiging future content ko. So, ayun. Magsisimula tayo. Ay, oo nga. Sira pala yung gitara namin. Ay, nakakainis. Ay. Sayang, magi-guitar content sana tayo guys. Also, kung nakikita nyo yun sa pinost ko nakaraan na nag-apply ako ng Jollibee. So, wala pa akong update sa ngayon. Sabi nila, um, orientation na daw yung sunod. So, bale, maghihintay ulit ako ng text para sa orientation namin na gaganapin sa Bicas Camarin. Jollibee Bicas Camarin. Doon na ako makakasunod. So, yun lang naman yung balita about sa apply ko Jollibee ngayon. So, again, para sa akin, yun yung pinakamag-, magiging magandang report namin. Yung kanina, yun yung pinakamagandang report namin. So, yun. Ayun yung pinakamagandang report na ginawa namin. Para sa akin. Pinakamaganda para sa akin. Kasi, nag-effort talaga ako. Although, hindi ako nag-report. Nag-report ako sa visual. Yun lang naman.
So guys, so ano kaya pwede mong content? Ah, sa tingin nyo? Comment down below na lang. Kung ano yung maganda sa tingin nyo maganda. Daily vlogs ba? Or kung gusto nyo mag-upload ng, ng mga report ko dito. So, tuturuan ko kayo. Bibigyan ko kayo ng tips sa pagiging isang future educ student. Kasi, yun. Okay, so, abangan nyo pala yung next video ko. Okay, so, magiging next na video ko is bibigyan ko kayo ng tips sa mga future, sa mga nagbabalak mag-pursue ng education. Okay. Bibigyan ko kayo ng tips sa susunod kong video. So, abangan nyo lang yun. So, yun lang naman guys. Bye-bye. See you on the next video.